Ari ta subong sa aton nga balay. Kag malakata mapa simbahan ko ay very Sunday subong. So mga buddy, uh, pasensya na kamo sa akon nga video kay ang akon pagkapot sa cellphone mano-mano ni kay way ka selfie stick. Oo, i-vlog ko subong ang ang dalan dire pakadto sa amon uh, simbahan. So subong ang tiyempo medyo mainit kag uh, may mulugalom sa bukid. Okay, guys. So so yun guys. Padayon lang kamo dira sa pagsubaybay sa akon nga video hasta matapos ini. Paki-like naman at paki-subscribe ng aking YouTube channel. And the same time, ang um, sa mga subscriber ko, salamat sa inyong suporta at palagi kayong na tumatangkilik sa aking video. Diba, nagtatagalog na. So para at least matintindihan din. Pero mga guys, uh, ako ang gamba sa inyo nga uh, Ilonggo o kung Hiligaynon ko kaayo nga dako. Kung sa ano pa may sagol nga Bisaya. Bisaya or Hiligaynon. So muna nga medyo hindi ko kasampot sa akon hambal kay salakot na. Kani mga guys, uh, para maintindihan nyo lahat, magtatagalog na lang ako. For the, the meantime, at least di ba, maintindihan nyo yung uh, sinasabi ko. So yun guys, ito po yung farm namin. Yan. At yan guys, yung bundok, yung Canandog Peak. Dito yan makikita sa syudad ng Murcia. So malapit lang yan, around mga one hour ang itra-travel nyo. So ito guys yung daan papunta sa amin. Medyo makitid siya, pero kalain nyo guys, may dumadaan pa dito ng mga motor na habal-habal. So yun guys, uh, magsubaybay lang kayo sa aking video hanggang dulo. Same time, para matulungan nyo na rin para makita uh, ng mga kaibigan nyo o kakilala nyo, paki-share naman ng aking video para at least masuportahan nyo naman sa ang aking vlog. So yun guys, <laughs> pupunta tayo sa ating simbahan. Sa Sunday ngayon, mga ten minutes pa nalalakarin. So dadaan muna tayo sa Guinam An Falls and Rock Formation. So madaanan muna natin yung farm namin. So ito po yung mga pinatanim namin dito, mga saging. At the same time, yan, Uh, meron namang mga bunga pero uh, mostly yung mga tinatanim dito namin is mga uh, kamuting kahoy, saging, uh, lubi, oh, oh, tsaka ano pa, ng mga mais. Oh. So yun guys, oh, meron nga ditong mga kalabaw. Yan po yung kalabaw. Hindi makita kasi malayo. Yan guys. Yan, ayan, kalabaw, kalabaw, kalabaw. So, yan guys, yung tanawin dito, napakaganda. So yun guys, uh, uh, stay tuned lang kayo dyan. Uh, pakita ko sa inyo yung rock formation na pinapaliguan dito. Okay, so yun guys, ito po yun. So ito guys, yung padaan pababa sa uh, falls. So medyo matarik or madulas dito kasi naulanan. So hindi pa ito na naayos kasi pag inayos to may magiging maputik yung daan nito. So yun guys. So kayo na bahala guys mag-adjust sa aking video ha, kasi medyo mahirap dito maglakad pag nagbibideo eh. Mahirap pa pag walang selfie stick. So baka may sponsor dyan sa akin. So guys, so medyo mataas. So ito po yung irrigation namin guys. Papunta yan sa aming rice field. At yan guys, makikita niyo na yung simbahan doon. Ayan. So at the same time, uh, tayo ay mang now, maglinis ng paa kasi putik na yung aking paa. Yun guys. So yan po yung tubig dito guys. So, uh, malinis yan guys. So yan. Ito po yung uh, kubo namin. So ipapaayos ko pa yan. So yun guys, oh, may hinog na kapa papayas. <laughs> Yan. So sarap sana kukunin to kaso taas. No? So